Magandang gabi po, Kuya Will. Tawagin niyo na lang po ako sa pangalang Andrei. Ako po ay 24 na taong gulang, isang graphic designer mula sa Pasig. Gusto ko pong ibahagi ang kwento ng buhay ko na hanggang ngayon ay dala-dala ko pa rin ang bigat. Sana po'y mapakinggan ako ng mga tulad kong naligaw ng landas pagdating sa pag-ibig. Nagsimula ang lahat sa isang simpleng kaibigan, si Caleb. Si Caleb ang tipo ng lalaking hindi mo mapapansin sa una, pero habang tumatagal, siya ang hindi mo na kayang kalimutan. Tahimik, maalaga, mapagbigay. College pa lang kami noon nang unang nagtagpo ang landas namin. Blockmate ko siya. Pareho kaming mahilig sa art, kaya madaling naging malapit ang loob namin sa isa't isa. Naging sandalan ko si Caleb sa maraming bagay. Kapag may problema ako sa pamilya, nandoon siya. Kapag bagsak ako sa mga deadlines, siya ang nagtutulak sa akin para bumangon. Hanggang sa dumating ang isang gabi, graduation party yon. Pareho kaming nakainom. Maingay ang paligid, pero parang kami lang ang nag-uusap. Tinitigan niya ako. At sa unang pagkakataon, nakita ko ang isang bagay sa mga mata niya na matagal ko nang nararamdaman, pero hindi ko matukoy. Pagmamahal. "Andrei, may gusto ako sa'yo." Hindi ko alam kung dahil lang sa alak o dahil matagal ko na ring tinatago. Pero hinalikan ko siya. Doon nagsimula ang lahat. Sa una, walang label, walang usapan. Pero kalaunan, naging malinaw sa amin pareho, kami na. At sa loob ng 2 taon kami ni Caleb, naging kami. Maligaya, kontento, tahimik. Siya ang unang lalaking minahal ko ng totoo. At akala ko, siya na rin ang huli. Pero habang lumalalim ang relasyon namin, dumating si Miggy. Si Miggy ay isang client namin sa opisina. Isa siyang marketing consultant na madalas kong kamiting. Mabilis siya magsalita. Laging naka-smile. Parang araw sa umaga. Laging nagbibigay ng liwanag. Isang araw, inimbita niya ako sa isang out-of-town project sa Baguio. Business trip daw. Pero sa totoo lang, naging simula iyon ng mas malalim na pagkakakilala namin. Nasa isang events place kami para isupervise ang isang launch. Pagkatapos ng trabaho, nagyaya si Miggy na maglakad-lakad. Gabi na, malamig, at parang ang lungsod ay may sariling katahimikan. Nauwi kami sa isang maliit na resto, uminom ng kaunti. Doon nagsimula ang usapan. "Wala ka bang partner?" Tanong niya habang humihigop ng mainit na kape.
Meron, sagot ko, pero may alinlangan. Kasi kahit meron, bakit parang may puwang pa? Napatingin siya sa akin at ngumiti. Ako rin. Pero alam mo yung pakiramdam na parang hindi ka sapat kahit may kasama ka. Tumango ako at sa tingin ng iyon, parang pareho kaming nagkaunawaan. Wala nang maraming salita. Sa katahimikan ng Baguio, sa lamig ng hangin, nagtagpo ang dalawang pusong parehong sabik sa init ng pagdampi. Dinala niya ako sa tinuluyan niyang transient. Tahimik ang gabi, ngunit maingay ang tibok ng dibdib ko. Hindi ko na kayang itanggi ang nararamdaman. At doon, doon nangyari ang bagay na hindi ko inakalang mangyayari. Naghalikan kami. Unti-unting naghubad ng hiya hanggang sa tuluyang lumapat ang katawan naming dalawa. May pag-aalinlangan sa una, pero nanaig ang init at damdaming matagal nang kinikimkim. Napuno ng mga ungol ang apat na sulok ng kwartong iyon. Sa bawat halik, sa bawat galaw, ramdam ko ang pagnanasa at paglalambing na sabay na bumalot sa amin. Gabi iyon ng pagsuko, gabi ng pagtataksil, gabi ng paglimot, at sa pagitan ng mga unan at malamig na hangin ng Baguio, tinawid ko ang linyang hindi na dapat tinatawid. Pagbalik namin sa Maynila, sinikap kong bumalik sa normal, kay Caleb, sa dati naming mundo, pero may nabago na. Ako, ang puso ko. Pagbalik ko mula Baguio, halos hindi ako makatingin kay Caleb. Niyakap niya ako ng mahigpit, bumulong pa siya ng "Namiss kita." Ngumiti ako, pero may kirot sa dibdib ko. Kasi habang yakap ko siya, ang alaala ng haplos ni Miggy ay sariwa pa rin sa balat ko. Sinubukan kong maging normal, gumising ng maaga, magluto ng paborito ni Caleb, makipagkulitan, makipagtawanan. Pero kahit anong gawin ko, iba na ang tibok ng puso ko. At hindi ko maintindihan kung bakit tila mas lumalalim pa ang nararamdaman ko para kay Miggy. Madalas na kaming magka-text. Kung dati puro tungkol lang sa trabaho, ngayon may halong lambing na. "Ingat ka palagi ha. Namiss kita kanina. Nasa meeting ako pero iniisip pa rin kita." At ako naman, Kuya Will, parang tanga, nahuhulog na naman. Hindi ko alam kung gusto ko lang yung thrill o gusto ko talaga siya. Pero ang sigurado ako, mali ito. Pero hindi ako huminto.
Lumipas ang mga linggo, sinadya naming magkita ni Miggy sa isang coffee shop sa Mandaluyong. Sabi niya, "Gusto lang kitang makita kahit sandali." At sa sandaling ayon, kahit nasa gitna kami ng maraming tao, parang kami lang ang magkausap. "Kumusta kayo ni Caleb?" Tanong niya habang nagmamasid sa akin. "Maayos," mahina kong sagot. Pero agad niyang hinawakan ang kamay ko sa ilalim ng mesa. "Andrei, hindi kita pinipilit. Pero gusto kong malaman mo, gusto kita. Hindi ko alam kung paano o kailan nagsimula. Pero gusto kita." Hindi ako nakasagot. Ang puso ko, gulo-gulo na. Pero hindi ko binawi ang kamay ko. Hinayaan kong manatili sa pagitan ng mga palad niya. Simula noon, nagsimula ang tunay na pagtataksil. May mga gabi na sasabihin kong may overtime ako, pero ang totoo'y kasama ko si Miggy. Minsan sa condo niya, minsan sa hotel, minsan sa kotse niya pa habang umuulan. Para kaming dalawa lang sa mundo. Lumulutang sa sarap, pero nilulunod sa guilt. Mahal ko si Caleb, oo, pero tuwing kasama ko si Miggy, nararamdaman kong may bahagi ako na buhay na buhay, na parang ako ulit yung Andrei na sabik magmahal, sabik mahalin. Isang beses, habang nakahiga kami ni Miggy, napatingin siya sa akin. "Andrei, kung wala si Caleb, pipiliin mo ba ako?" Hindi ako nakasagot. At doon ko lang napagtanto, Kuya Will, ako pala ang tunay na salawahan. Simula nang naging kami ni Miggy na palihim, unti-unti na ring lumamig ang relasyon ko kay Caleb. Hindi ko agad napansin, pero si Caleb, ramdam niya ang pagbabago. "Okay ka lang ba?" Tanong niya minsan habang sabay kaming kumakain ng dinner. "Pagod lang sa trabaho," palusot ko. "Lagi ka ng pagod, Andrei. Laging wala sa sarili. Parang malayo na yung tingin mo." Tumango lang ako. Hindi ko siya matingnan sa mata. Hindi ko kayang aminin. Sa loob ng 2 taon naming relasyon, ngayon ko lang siya nakitang ganun, nag-aalala. Pero kahit nag-aalala siya, wala siyang tanong na masyadong malalim. Tiwala siya sa akin. Mahal niya ako. At mas lalong sumakit sa dibdib ko ang katotohanang niloloko ko siya. Samantala, si Miggy, mas naging demanding, mas naging possessive. "Bakit hindi ka makaalis ngayon?" Minsan tanong niya.
Nandito si Caleb, sagot ko. Eh ako, kailan mo ako pipiliin ng buo? Hindi ganong kadali, pero ginagawa mo na rin naman, di ba? Ano pa ba pinagkaiba? Hindi ko masagot, kasi totoo siya. Niloloko ko na si Caleb, pero ayoko rin talikuran ng dalawang taong pinagsamahan namin. Hindi lang basta relasyon yon. Siya ang naging pamilya ko, ang naging tahanan ko. Hanggang isang araw, nag-text si Caleb. "Out of town ako bukas, 2 nights. Ingat ka palagi. Love you." At hindi ko alam kung anong demonyo ang pumasok sa utak ko. Pero sinabihan ko agad si Miggy, "Wala si Caleb, punta ka." At dumating nga siya sa kondo namin. Sa mismong kama namin ni Caleb, gabi ng init at kasalanan. Hindi ko alam kung anong bumalot sa akin, pero sa bawat halik ni Miggy, sa bawat ungol at galaw naming dalawa sa kama, ramdam ko ang kaba. Pero nanaig pa rin ang tukso. "Gusto ko dito tayo palagi," bulong ni Miggy habang yakap ako matapos. Pero bago ako makasagot, isang tunog ang pumunit sa katahimikan ng gabi. Dahan-dahang bumukas ang pintuan ng kwarto. At ang sumunod na eksena, bumaligtad ang mundo ko. Nakatayo si Caleb, may hawak na susi. At sa mukha niya, hindi galit ang nakita ko, kundi wasak na wasak na puso. "Andrei," mahina niyang sabi. Nanginginig ang tinig niya. Hindi ako makagalaw. Si Miggy, agad tumakbo sa banyo pero huli na. Lahat nakita ni Caleb. Hubot-hubad ako. Nakahandusay pa sa kumot na magulo. Ang amoy ng halik at kasalanan nakaimbak pa sa hangin. Hindi siya nagsalita, hindi siya sumigaw. Walang sampal, walang mura. Nilapitan lang niya ako. Tiningnan ako sa mata at bumulong. "Akala ko ako lang." At lumabas siya. Kasabay ng pagsara ng pinto, parang isang bahagi ng puso ko ang tuluyang nawala. Kuya Will, hindi ko alam kung paano ko itutuloy ang kwento ko. Pero sa gabing iyon, nang mahuli kami ni Caleb, para akong binuhusan ng malamig na tubig. Lahat ng kinatatakutan ko, nangyari. Naiwan akong nakatulala sa kama. Ang amoy ni Miggy, ang lagkit ng gabi, ang mga ungol na kanina'y nagpapasaya sa akin, ngayon ay parang mga latay sa konsensya ko. Paglabas ni Caleb ng pintuan, parang isinara niya ang mundo naming dalawa. At ako, naiwan sa guho. "Babalik pa ba siya?" Tanong ni Miggy habang nagbibihis. Nanginginig ang boses niya. "Hindi ko alam." Mahina akong sagot. Umuwi si Miggy. At ako, magdamag lang na nakaupo sa sahig. Walang luha, walang galit. Ang tanging tanong lang sa isip ko, anong ginawa ko?
Kinabukasan, hindi na bumalik si Caleb. Wala na ang gamit niya. Wala na ang mga larawang nakasabit sa dingding. Parang binura niya ang lahat ng bakas niya sa kondo. Tumawag ako. Walang sagot. Nag-message ako sa Messenger. "Please Caleb, kausapin mo ako." Pero walang reply. Ilang araw akong walang direksyon. Pumasok sa trabaho pero parang wala ako sa sarili. Si Miggy? Tinawagan ako, kinamusta. Pero hindi ko siya sinagot. Kasi kahit siya, hindi ko na rin kayang harapin. Lumipas ang isang linggo. Isang gabi, may dumating na sulat sa pinto. Galing kay Caleb. Isa lang ang laman, isang USB. Nang i-play ko ang video, nakita ko si Caleb nakaupo sa luma naming sofa. At ang panimula niya, "Kung pinapanood mo to, siguro nabasa mo na ang text ko na hindi ko na kayang bumalik. Alam mo, 2 taon tayong nagsama. Hindi tayo perpekto, pero pinili kitang mahalin araw-araw. Pinili kong unawain ang mga mood mo, ang mga insecurities mo, ang pagkalito mo sa sarili. Akala ko sapat na yon para manatili ka. Pero hindi pala, kasi may kulang sa'yo na kahit anong pagmamahal ko, hindi ko mapupunan. Masakit, Andrei, sobra. Pero hindi ako galit kasi kahit anong sakit ang dulot mo, minahal pa rin kita." Doon ako tuluyang napaiyak, Kuya Will. Sa dami ng ginawa kong mali, siya pa ang humingi ng paumanhin. Siya pa ang nagbigay ng pag-unawa sa kabila ng lahat. Ayokong maging dahilan para hindi mo mahanap ang sarili mo. Pero sana, bago ka magmahal muli, siguraduhin mong buo ka na. Kasi kung hindi, paulit-ulit mong sisirain ang mga taong buo na sana. Paalam, Andrei. Maraming salamat sa pagmamahal. Hanggang dito na lang ako. Kuya Will, sa mga susunod na linggo, nagdesisyon akong kailangan ko ng ibangon ang sarili ko. Hindi ko kayang manatiling nakatali sa nakaraan, sa mga pagkakamali at sa sakit na dulot ng mga desisyon ko. Kahit pa si Caleb ay lisanin na ako at si Miggy ay patuloy na nandyan, naramdaman ko na kailangan kong magpatuloy kahit na ang pusong ito ay tila hindi buo. Pinilit kong buuin ang aking sarili muli. Tinanggap ko si Miggy bilang bahagi ng buhay ko. Sa mga araw na magkasama kami, nagawa ko na ring magpatawad sa sarili ko at sa kanya. Pero sa kabila ng lahat ng ito, hindi ko maiwasang maramdaman na may kulang. May puwang sa puso ko na hindi kayang punan ni Miggy, at iyon ay si Caleb.
Kahit gaano ko pa siya kamahal, si Caleb pa rin ang naroroon, ang alaala ng pagmamahal na minsan ay naging perpekto. Sa mga pagkakataon na magkasama kami ni Miggy, ramdam ko na masaya ako, pero may kabuntot na kalungkutan. Para bang lahat ng saya ay nakasalalay sa pagpapatawad ko kay Miggy. Pero sa kabila ng lahat ng iyon, hindi ko pa rin kayang kalimutan si Caleb. Ilang linggo pa ang lumipas at magkasama kami ni Miggy sa mga simpleng gawain. Magka-holding hands sa mga mall, magkasabay magkape. Pero sa bawat pagtingin ko sa kanya, may alaala ni Caleb na bumangon sa aking isipan. Hindi ko alam kung ano ang aking mararamdaman. Kaligayahan ba o panghihinayang? Pinilit ko nang mangyari ang mga bagay na dati kong ipinagpapaliban. Pero ang puso ko, hindi pa rin kayang sumuko sa nakaraan. Dahil doon, napansin ko ang pagbabago sa aking sarili. Tinutulungan ko si Miggy, pero ang puso ko ay may lugar pa rin para kay Caleb. At sa kabila ng lahat ng ito, alam ko na hindi pa ako buo. Kaya't patuloy kong pinilit na maging okay. Siguro para sa kanya, pero hindi ko rin kayang itanggi, si Caleb pa rin ang laman ng aking puso. Kuya Will, sa wakas naisip kong tuluyang magpatuloy. Kasama si Miggy, paulit-ulit kong pinatunayan sa sarili kong kaya ko nang maging masaya muli. Even if parte ng puso ko ay para pa rin kay Caleb. Unti-unti, nagiging maayos ang takbo ng buhay ko. Nakabalik ako sa trabaho ng buo ang loob. Minsan, lumalabas kami ni Miggy para mag-coffee, tumambay sa park, o kaya'y manood ng sine. Tila ba binibigyan niya ako ng panibagong pag-asa. Pero isang gabi, pagod ako galing sa trabaho. Umuulan pa ng kaunti. Pagpasok ko sa lobby ng condo, napahinto ako. Sa ilalim ng dilaw na ilaw ng reception area, nakita ko si Miggy. Nakatayo. May kasama. Isang lalaking di ko kilala. Gwapo, matangkad. Nakasuot ng fitted polo at hawak ang payong ni Miggy. Akala ko kaibigan lang, pero bago pa ako makalapit, doon ko nakita ang hindi ko inaasahan. Naghalikan sila. Hindi simpleng beso. Halik na may gigil, may pagkasabik. Nanigas ako. Hindi ko alam kung lalapit ako o tatalikod. Pero ang katawan ko, parang ayaw gumalaw. Para akong naging estatwa sa gitna ng lobby. Sa likod ko, may nagbukas ng pinto. Ang guard. Pero ako, walang reaksyon.
Nang lumingon si Miggy at nakita kong nakatingin, bigla siyang umatras, natigilan siya. Ngunit huli na. Naputol na ang pangarap na binubuo ko sa piling niya. Tumalikod ako, tahimik. Diretso sa elevator. Habang papataas, hindi ko na napigilang mapaluha. Akala ko, ako lang ang may kakayahang manakit. Pero ngayon, ako na ang iniwan. Ako na ang niloko. Muli na naman akong bumalik sa simula. Kuya Will, akala ko ako na ang nagtapos ng kwento ko kay Caleb. Pero siguro, karma nga ang bumalik sa akin. Dahil sa panahong pinili kong suyuin ang bago, iniwan ako ng lahat. Wala na si Caleb. At ngayon, si Miggy na rin. Sa loob ng ilang linggo, para akong multo sa sarili kong buhay. Pumapasok sa trabaho pero walang gana. Kumakain pero walang lasa. Umuuwi sa isang bahay na para na lang ding kuweba ng mga alaala. Minsan, habang nakaupo ako sa dating couch namin ni Caleb, hawak ko yung lumang sketchpad namin. Nandoon pa yung mga drawing naming dalawa. Mga plano sa future, mga ideya namin para sa dream project na hindi na natuloy. Bigla akong napaiyak. Yung klase ng iyak na hindi mo kayang pigilan. Yung parang lumalabas lahat ng sakit, lahat ng pagsisisi, lahat ng hindi mo masabi sa sarili mo noon. Anong ginawa ko? Paulit-ulit kong tanong, wala akong sagot. Hanggang isang araw, gumising ako ng walang kahit sinong naghihintay, walang text, walang missed call. At doon ko na-realize, tapos na talaga ang lahat. Doon nagsimula ang dahan-dahang pagbabago. Unti-unti kong inayos ang sarili ko. Nagbasa ng self-help books. Nagsimulang mag-jogging tuwing madaling araw. Bawat hakbang sa daan, para bang isa-isa kong nilalaglag ang bigat na iniipon ko sa dibdib. Hindi madaling maghilom, Kuya Will, lalo na kung ikaw mismo ang may hawak ng kutsilyong sumugat sa'yo. Pero pinili kong huwag manatili sa sakit. Kasi sa dulo, ako rin ang kailangang bumangon. Ako rin ang kailangang matutong magmahal muli. Hindi lang ng iba kundi ng sarili ko. Sa ngayon, mag-isa ako. Walang Caleb. Walang Miggy. Pero may Andrei. At sa wakas, unti-unti kong nakikilala ulit ang sarili ko. Yung Andrei na hindi na kailangan ng validation galing sa ibang tao para maramdaman na mahalaga siya. Kuya Will, Maraming salamat po sa pakikinig sa kwento ko. Sana po ay may matutunan ang ibang kagaya ko na bago natin hanapin ang pagmamahal sa iba, siguraduhin muna nating buo tayo. Dahil kung hindi, madali tayong madudurog at madali rin tayong makasakit ng iba. Andrei, salamat sa tapang mong ibahagi ang kwento mo. Hindi madali ang umamin sa pagkukulang, lalo na kung alam mong ikaw mismo ang dahilan ng pagkasira ng mga taong minahal mo. Sa bawat kwento ng pagtataksil, may dalawang nawawasak: ang taong niloko at ang taong nagloko. At minsan, mas matagal ang sugat ng konsensya kaysa sa sugat ng pagkabigo. Pero natutuwa ako kasi nakita ko sa dulo ng kwento mo ang pinakaimportanteng aral, ang pagmamahal sa sarili. Kasi kung hindi mo kayang panindigan ang sarili mong damdamin, mahirap kang pagkatiwalaan ng pagmamahal ng iba. Sa mga nakikinig sa atin ngayong gabi, sana po'y magsilbing paalala ang kwento ni Andrei. Hindi po laruan ang puso at hindi po pwedeng paglaruan ang damdamin ng taong buong buo ka kung mahalin. Sa huli, masaya akong kahit wasak ka noon, pinili mong buuin ang sarili mo at naniniwala akong sa tamang panahon, darating ang taong kayang tanggapin ka, hindi bilang perpekto, kundi bilang totoo. Maraming salamat, Andrei, at sana'y sa susunod mong kwento, ito'y tungkol na sa pagmamahal na hindi mo kailangang ipaglaban sa maling paraan, kundi pagmamahal na natagpuan mo dahil buo ka na. Ito po si Kuya Will. Hanggang sa susunod na kwento ng puso. Magandang gabi po. Kung naantig po kayo sa kwento ni Andrei, huwag kalimutang i-like, i-share, at mag-subscribe para sa mas marami pang kwento ng puso. Maraming salamat po sa pakikinig.